Ayan guys, nandito na naman tayo sa Merlion. Ayun si Lion. Yan ang kulay. Ayan. So, ayun, papakita ko muna sa inyo itong karagatan. Karagatan. Hello guys, good morning. Ayan. Makikipagkita ako ngayon sa aking pinsan. Tara. Ayan. Meet natin yung aking pinsan today. Let's go to the Lucky Plaza. See you later. So, let's go guys. Ang daming tao, right? Ayan, tara meet natin yung pinsan ko. Makikipagkita ako. Ayan, first time. Okay, di ba? Hindi na ako mag-isa. <laughs> May kasama na ako ngayon. So, ayan. Dito as usual, guys. Every Sunday maraming tao dito. So, pasensya na sa maraming tao. <laughs> Napaka-crowded. And, let's go. Tara na. Huwag tayo makipagsiksikan dito. Tara, guys. So, yun guys, Christmas na talaga. Oh, di ba? Pak! Dami nagpapapicture. Oh, guys. Oh, di ba? Ayan. Ito ang Lucky Plaza Tangs. Ito pala ay ang Tangs pala to guys. Ayan, oh. Tingnan yung mga decoration. Ang ganda ng araw. So, ayan. Look all the people. So crowded. O, diba guys? Daming tao. Kadaming tao. Sobra. It's Sunday. Kaya maraming tao guys. Ayan. So, ayun. Pan tayo. Tatawid tayo guys. Ayan na pala siya. <laughs> Say hi! <laughs> Hello guys, we're here at City Hall. Ayan.
Ayan, Raffles Place. Ay, the running tatlo. Kasama ko na po si Musang. Ayan siya. Ayan. Hanap po kami ng upuan, guys. Kita kaming Merlion. Hello guys, ito ang ganda ng dito sa City Hall, Raffles Place. Ayan. Yan po yung Raffles. Ayan. Yan po ang aking pinsan.
There's one.
Lawak ng dagat dito, guys. Yan. Sinarado yung daan doon. Kasi may mga ano ba to? Running. Ayan guys, andito na naman tayo sa Merlion. Ayan si Lion, oh. Bumubugya ng tubig. Ayan. So, ayun, papakita ko muna sa inyo tong karagatan. <laughs> Karagatan ba to? Ayan, ang init, sobra. Oh my God. Tirik na tirik ang araw, guys. So, ayun guys, andito na naman tayo malapit kay Merlion. So, as usual, marami pa rin tao dito at maraming papapicture. Ito yung Raffles Place. Yan. Yan, yun ang lalaki ang mga building. Ato'y makita. Telok lang ang makita mo atoy. Ayan. Yung under the sea. So, yun guys, look. Daming mga bata, oh. Ayan. O, diba? Nagdak mo, di ko na ni, ay, ata 360 ata ni. Nung buy-buy ka di vlog ni Kapinpin.
Oo.
Ganyan yun. Ayan, guys. 360 camera. O, diba? Ayan. Papalapit na tayo. Super init, grabe. Ayan, dito na tayo kay Merlion. Yan guys. Ayan, kung gusto nyo ano. Ayan. Ayan po si Merlion.